Ah, di ba?
Justin Bieber. Ano ka? Sino mas maganda dito? Ta, ganun mo yung buhok mo. Ikaw? What? Ito isa pa. Yan! Ang ganda ng kilay ni Kata. Si Mike! Cheers! <laughs> Mas maganda yung kilay na.
Ano? Sino?
Sino mas pogi dito? Parang naguguluhan ako magpili ah. Ang tataan, patingin ulit. Mike, dito, lapit, lapit, lapit!
Wow!
Ah! Yeah!
May Kata. Go.
Yeah!
Uy, grabe yung kilay kita.
Yeah! Okay na.
<laughs> Dalawa yung nanalo, dalawa. What? Si Tan at si Kata. <laughs> Talo ka, talo ka, Mike. Hindi ba?
Sabi niya.
Hindi, bibigyan ko na lang kayo lahat para ano, para fair. Ha? <coughs> Mamaya bibigyan ko kayo.
Hindi ko pa tumatago.
<laughs>
Yung kilay kasi pag ano, no?
Ah.